Kim Chiu at mga cast, nahirapan sa kanilang mga eksena. Habang nasa shooting pa sila Kim, Paulo Avelino at mga cast ng What's Wrong with Secretary Kim, ay ipinaghanda naman sila ng masarap na pagkain ng may-ari ng farm, kung saan ay nagluto nga ito ng papaitan at sinigang. Kilala din nga ang lugar ng Pampanga, sa isa sa mga lugar sa Pilipinas, na masarap magluto. Isa din sa karakter ng nasabing may-ari ng farm ay ang pagiging mapagbigay nito sa kanilang mga bisita.
Magbibihis lang po ako para sa next aming eksena. Ito na.
Kalikutan po yan.
Tawa naman.
At dahil may pagka-challenging nga ang naturang mga eksena, ay hindi naman napigilan ni Kim na sabihin na isa ito sa kanilang mahirap na eksena.
Buti hindi ko narinig.
Ganda.
Is it?
Yes. Sabi ko kay Rob, parang first time ko nakakapanood. Kasi laging ano eh.
Sulit. Sulit?
Una sa script niya nakakabulan ng baboy.
One of the hardest scene ever.
Bagamat mahirap at mainit sa kanilang shooting location, ay makikita naman na nag-e-enjoy ang mga cast sa kanilang trabaho.